Tatanggalin ko yung lupa sa ibabaw. Para, ano, kahoy. Guys, oh, uling. Labas na yung uling niya. Nausok pa. Yan, uling. Uling, uling. Yan ang uling. Lalabasan na. Ito pa. Aray ko. Lalabasan na yung uling. Natutuwa ako pag, ano, paghango ng ganito. Ayan! Ang daming uling pala, guys. Oh, malalaki. Oh, malalaki. Uling talaga. Eh. Marunong ako mag-uling pa rin. Yan. Pakita ko kasi ito kila, ano, sayang kasi mabubulok lang yung kahoy. Yan. Alisin ko muna yung lupa sa babaw. Yan, oh. Uling. Ang ganda ng uling niya. Oh. May pako pa. Ayan, oh. Talagang uling na ito, guys, oh. Uling na uling na. Yan, may bao pa. Kasi nung nabutas siya, ang inilagay ko bao. Nilagay ko dun sa butas para mauling din.
Tapos, didiligan natin. Lalagyan natin ng ano. Gaganyan na natin ng tubig. Kasi mauubos siya. Nag-aano pa siya, nag-aapoy. Nag-aapoy pa, oh. Ano talaga ganito ginagawa namin noon. Yan. Binibenta namin yan noon. Ayan, oh, laki. Papa, oh. Uling. Kailangan tanggalin muna yung ano, yung lupa sa ibabaw bago makuha yung ano, bago makuha yung uling. <coughs> Nakakaubo, kailangan pala may <coughs> face mask. Kailangan ito may face mask. <coughs> Nakakaubo yung ano, yung gabok. Naubos na kasi yung face mask kong nakatabi ay. Wala na akong face mask, naubos. Ayan, oh. Palahin na nga natin. Para, ano, tarsika na. Uling. Ayan. Talaga. Dami din pala ito. Oh. Uling, oh. Purong uling yan. Na ano ito na? Tigas na ano? Kahoy. Kasi ito yung mga nyug-nyug. Yung mga kukulamber na ano, mabubulok. Kukulamber yan.
Ay, dapat pala nag... Yan. Ah! Nakakaubo talaga yung gabok. Dapat pala hapon ko ito inano eh. Hapon ko hinango. Kasi mainit ngayon. Dapat pala hapon. Medyo madilim. May hindi pa nauling sa tabi. Hindi pa siya nauling. Okay lang. Okay din ito pang ano eh. Panggatong-gatong. Tapos pag gusto mo mag-ihaw, may uling ka na katabi. Kaunti lang yata ito ah.
Oh. Pag hindi ko kasi hinango, baka abutin ng ulan. Maano siya, mapupuyog siya ng ulan. Mabababad. Ayan. Ayan, oh. Uling pa pala yun. Ano ng ano. Yan.